Magandang buhay sa lahat, Enrique Gil, patuloy na aktibo sa social media. Nagbahagi nga si Nikko Natividad ng bagong ganap nila, kasama sina Sir Ranvel Rufino, Enrique Gil, at si Jose Nicolas Emmanuel. Spotted nga ang mga ito, na todo ang saya, na nagsasayaw sa gitna ng dagat. Makikita mo kay Enrique Gil, na nagsasaya, kasama ang mga kaibigan. Yung tipong kontento ang binata sa buhay niya ngayon. Kontento kasi si Enrique Gil sa kanyang karera na tinatahak ngayon. Ang kanyang love life ay puno ng pagmamahal at tiwala sa isa't isa. Wala siyang bahid na pangamba sa relasyon nila ni Liza Soberano. Dahil parehas silang tunay na nagmamahal at loyal sa isa't isa. Iyan ang dahilan kaya ang dalawang magkasintahan ay kampante at maligaya saan man sila naruroon. Hindi hadlang ang LDR sa magkasintahan. Isa pa dyan, lahat ng nakapaligid sa kanila ay suportado sila pareho. Patuloy lang kayo sa buhay na meron kayo, LizQuen. Hindi magsasawa ang LizQuen fans na kayo ay suportahan. Lagi lang silang nakaabang at nakasuporta sa bawat proyekto niyong ginagawa individually. Good luck and God bless sa lahat.